Um, gusto ko ma magawa niya muna yung yung journey rin na she gets back into shape.
Mm.
Kasi alam niya.
Kasi alam kong hindi hindi yan madali sa kahit sinong individual, 'di ba? Na para at least pag nagawa niya, pag tinanong ko siya kung gusto niya ulit, alam niya na na, okay, nakayanan ko na naman.
Hmm.
Ah, kumbaga meron lang akong one year back to my old self na kasi nagawa na niya.
Mhm.
So, so mas yun na parang hindi siya, parang hindi siya sa akin lang, decision din niya.
Mm.
Kasi nakita nga niya yung
And yun nga, we've, we've been blessed naman.
Pero if ever, okey ka lang na halimbawa si Maria lang, hindi na
pinagdaanan ko.
Tas ten pounds ano?
Hindi, gusto ko, gusto ko. <laughs>
Gusto pa talaga.
Ilan?
Ay,
Gusto
Gusto pa, gusto
oo.
pa niya ng ano, baby boy
pa.
Oo
naman.
Nung nakita niya malakas ako, gusto ko pa.
nga.
Ilang kids gusto niyo?
Pero nung una, nung una.
Two to three lang, pero baka ngayon two.
Nung una natakot ka rin
Baka ngayon,
Nabukas.
or
pa.
thirty hours pa lang.
Oo, iba, tsaka iba sa Canada dahil dito 'di ba bawal naman, bawal ang ah, husband kahit sa
Hmm.
Sa
delivery.
Oo.
delivery,
Oo.
So, na-witness mo?
oo, pasaway.
Sa sa Canada, labor, delivery.
Andun siya. Hawak niya yung mga
Ah,
So sabi ko
gamit.
nandun.
talaga sa kanya parang, hindi, sabi ko, actually na-trauma ako para sa kanya na parang sabi ko kung kung ayaw mo na, okay lang ako ah, like kasi 'di ba?
So, na-trauma ka? Na-trauma. Oo. Oo nga.
Pero wala, parang three days after nung nakita na si Maria, wala na, parang
Pero ba't hindi niyo inisip na, ah, yung in thirty hours na yun ay magpa-C S na nga?
Hindi pwede sa Canada. Last resort yun.
Ah,
Oh.
Because kung, hin- kung wala kang any complications,
okey.
yeah.
Tuloy push mo pa rin dapat.
hindi ka nila uunahin. So, as much as possible, normal ka. Kaya, ang ano is, nung sobrang hirap na hirap na ako, si Maria parang ayaw niya lumabas. Parang gusto niya sa, kaya finorceps na.
Mm.
Tsaka ano kasi parang, ah, yun nga, chine-check nila yung vitals ni Maja.
Hmm.
Eh before nag-break yung water niya, nag-exercise pa siya.
Mm.
So kumbaga walang nothing alarming. Tapos even si Maria, yung heart rate niya never nag-drop. So kumbaga we had all the time in the world.
Yeah.
Hindi siya emergency na ano.
Mm.
Oh my God.
Yun lang talaga, masyadong malaki. So
Correct, grabe
Mas mana pala
Di ba ilang nine
nahirapan.
Pero mas
respeto.
sa'yo,
malaki ka raw.
point eight or nine point
Ang
Mas
six?
nine point five ka
laki!
malaki, oo.
raw. <laughs>
Oo.
Ikaw din daw kasi no'n, nine
Oo. Kami ng sister ko
Grabe bilib ako sa'yo na kaya
Tapos
malaki.
mo.
normal, si mom. At walang epidural.
Oh, normal.
Mami niya, grabe.
So.